So hi guys, ngayon welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. Ayun guys, kung mapapansin nyo, mag-graft si Mama, then i-interviewin natin siya kung paano ba siya talaga mag-graft. Ayan. Si Mama kasi talagang pinakamagaling mag-graft dito eh. Yung mga graft ko kasi namamatay.
Ay, nag-umpisa na naman tayo. Ako na naman ang nakita mo dito.
Oo. Ayan guys, so ito yung gagraft ni Mama. Ayan, yung malaki na yan.
Ay, nako.
Kasi nga guys, maganda kasi yung pagko-color combination ni Mama. Ang dami kasi nagsasabi nun. Pag nag-graft si Mama, ang ganda ng halo ng kulay, bakit ang ganda ng kinakalabasan, ganun. <laughs> So ayan, iharap natin sa kanya. Interview natin si Mama dito.
Huwag mo na mayarap sa akin.
<laughs> Ito pala yung mga gagamitin natin guys pagka mag-graft tayo.
Ba't wala dito yung ano?
Ayan, may marker para dun sa date, dun sa may plastic, maglalagay tayo.
Alay.
Ayan. Ipambalot natin. Mga cutter.
Ito, marumi ang ano.
Bakit may kutsilyo dito? <laughs> Tapos meron tayong ano to. Ito guys, plastic to na pantali. Tapos mga grafting tape, ayan. Ito pala guys, magkaiba pala tong ano, puti sa green. Ngayon lang kasi namin tinry itong puti, eh. Hindi namin nagustuhan. Mas gusto namin tong green. Mas malambot kasi itong puti. Itong green medyo makunat. Ito malambot eh. Pag hinatak mo talaga siya, mahaba. Tapos lagari, ayan. Then cutter na mas malaki. Ito pala tong cutter na ito na guys. Ano to, mahaba to. Pakita ko sa inyo. Mahaba to, ayan oh. Nagiging dalawang layer siya. Ayan. 'Di ba? Wait lang. Hawakan mo, Mama. Pakita mo na umahaba.
Bakit pati ako naman ininamay mo dyan sa...
Ayan, eh, ayan, oh, 'di ba? Umahaba siya. Ayan oh. Aray ko. Ibalik na lang natin. Ayan. Paiksin natin ulit. Maganda kung meron kayong ganito kasi madali siyang bitbitin. Umiiksi tas umahaba siya. Ayan oh.
Ano ba maganda ilagay dito?
Oh, ayan na.
Ano ba magandang ilagay?
Ayan guys, kasi pinag-iisipan namin dito ni Mama kung ano magandang ilagay kasi malaki kasi ito guys. Ayan oh. Nakatungtong si Mama. So, expect natin siguro mga nasa 6'5" ang height nito. 6 feet 5, no?
Ganito ba tangkad gusto kailangan natin? Ganito ba?
Hmm?
Ganito ba maganda katangkad?
Ganyan kababa? Ay, ganyan kataas? Ikaw? Ikaw ang ano din dito eh. Ikaw ang bida eh.
Bakit ako na naman?
So, ayan, makikita natin si Mama kung paano siya mag-isip. Kung paano niya dudugtungan to mga ganito.
Unang-una talaga guys, kailangan i-prep nyo yung ano, rootstock. Naka-prepare na yan. Bago tayo magdugtong para tusok na ng tusok. Dito kasi tatanggalin natin lahat ng dahon, tatanggalin natin lahat ng mga bagong sanga na tumutubo na yan. Ilang ano na ba ito ma? Ilang linggo mo na ito natanim? Itong puno na to.
Oo, ewan ko ba kung wala yata.
May isang buwan ba? Ah, wala pa to isang buwan?
Maganda lang kasi dahil nga ano, na lagi siya nadiligan.
So yun guys, ito palang rootstock na to is isang buwan pa lang siya nakatanim dyan sa kawa. Pero tingin ko mahigit.
Ay, ano ba yan? Ano ba? Ay, ewan ko lang ba?
Parang mahigit na eh. Parang nung February something to eh. Sabagay, March ano ngayon. Siguro mga first week ng ano, February to natanim. O tama, mga isang buwan. Isang buwan mahigit na sabihin natin. Humahaba na yung mga sanga niya guys. Oh. Kaya humaba ng ganyan niya kasi araw-araw na didiligan to. Ayan.
Ibang init.
Sobrang kasing init na ngayon dito sa amin. Ang ganda lang ngayon makulimlim. Ayan oh. Huwag lang sana umulan kasi kawawa ang mga bougainvillea natin pag umulan. <laughs>
Hindi. Ayaw mo umulan. Gusto ko umulan.
Bakit? Ba't gusto mo umulan?
Eh, ang init-init eh.
<laughs>
Ay, eh. Maganda nga umulan. Buti, yung sinasabi mo na yun na ayaw mong umulan ng dire-diretso.
Oh.
Pero kung uulan lang naman, kahit umulan siya ng buong araw ngayon, pwede.
Oh, edi sige.
Kasi basta tuyong-tuyo eh. Sa sunod na mga araw, yung mga dire-diretso, yun ang mahirap.
Wala na ako ma-video, kaya video natin ito pag-graft mo. Maganda yung title dito, paano ba mag-graft si Chris? Hindi, ikaw kasi, ang nanay ni Christian.
<laughs>
<laughs> Natatawa ka dyan. <laughs>
Ang problema sa'yo kasi, hindi ka, maggawa ka kasi ng ano, ako na naman ang nakita mo eh.
Ano? Ayun ko, pag ako nag-graft, ano tawag dito? Parang sa 10 na ginraft ko, 5 yung patay. <laughs>
Baka naman kasi iba ang iniisip mo.
Hindi ko minsan talaga yung pangit yung rootstock na napupunta sa akin. Kinukuha mo kasi magaganda eh.
Ibig sabihin, kinukuha ko yung maganda.
Oo.
Hmm?
Ayan guys, oh. Tignan niyo, kinakalbo ni mama. Ayan yung mga ano, pinutol-putol.
Oo, bago ka mag-ano, di putol na lahat. Wala nang problema.
So yun guys, puputulin muna ito lahat ni mama din. Balikan ko kayo pag nangunguha na siya ng sayon. So ayun guys, ito na tayo. Tapos si mama magtanggal ng mga sanga. Ayun, malinis na siya guys. Ito, patong nga din ako. Ayun siya. Oh. Ayan. Tapos lalagyan daw pa ito ni mama ng ano, iba-ibang kulay. Hindi lang to iisang kulay. Kasi dami niyang sanga kaya ang ganda nito na iba-ibang kulay. Ano nga ulit yung mga ilalagay mo dito, ma?
Alam mo ba, pag naglagay ka ng iba-ibang kulay dyan ng bougainvillea or variety dito, ang hirap mag-isip. Kasi hindi siya katulad ng isang kulay lang o tatlong kulay lang na, oh, tatlong kulay lang yan, alam mo na yan kung ano yun. Yung combination ng pito, anim na kulay or sobra, maging 10 variety ng bougainvillea, kung paano mo siya ilalagay dyan na hindi magkakadikit yung, halimbawa, mayroon ka ditong ilalagay na golden jackpot, tapos dito mo rin sa tabi niya ilagay yung Hawaii Violet.
Oo. Hawaii Violet. <laughs> Violet. Magkatabi, magkamukha pa yung kulay ng ano.
Oo, dapat ano siya, kailangan mo i-combination nga eh. Dapat mo Oo, kailangan ng contrast ng kulay nila eh.
Oo, kailangan din pala ng ano, decision making.
Kaya isipin mo ah, pag naglalagay ako ng ganito, ang tagal ko.
Oo, ayun.
Pero kung isang kulay lang ang gamitin ko dyan, ang bilis ko yung gagawin.
So yun guys, ang pinakamatagal daw pala talaga sa pag-graft ng bougainvillea, yung pag-iisip ng kulay na ano ilalagay. Tapos kung saan mo siya pwesto dapat ilagay. Kasi, oo, sabihin natin, alam mo na yung 8 kulay na gusto mo. Pero ang ano naman dun, susunod, kung saan pwesto mo siya ilalagay, kung saan sanga.
Yung combination. Oo.
Kasi hindi sila pwede magtabi-tabi dyan. Hindi naman din basta alternate lang na sunod-sunod. Maganda yung meron din silang pagkakahalo-halo talaga, no ma?
Oo, may pagka-contrast talaga ng kulay nila.
May nagkaka-contrast talaga.
Kahit yung sa may violet na yun, kasi ang violet naman kasi hindi lang may dark, may light, di ba? Sa red, may yung red na red, mayroon yung...
Ba't tayo mo umarap dito, ma?
Naku naman na, yan na naman tayo.
<laughs> Ayaw ni mama ma-expose. Eh.
Okay lang yan, basta sa akin yung mas marami.
Ang maraming
Bayad.
<laughs> may bayad pala pag binibidyo, may talent fee.
<laughs> Oo, ako ang nagpapaliwanag eh. Tapos ako pa ang... Di ba?
So yun. Isa ba to ba?
Ha?
Ito yung mga idudugtong mo. Orange Wonder saka Red Moonlight. Oo, Red Moonlight. Pati na ka na puputulin mo.
Siyempre, yung paborito ko. Ano naman to?
Ayun no. Ang sipag kasi mamulaklak itong dalawa guys. Itong Red Moonlight saka Red Wonder. Ay, hindi naman siya Red Moonlight kasi nagbabariegated eh oh. Red Wonder pag ganito. Red Moonlight pag ganito. Baka dalawang puno to, isa lang.
Isa lang. Eh, kasi nag-ano nga sila naman din.
Naghahalo. Ayun guys, madami itong palabas sa bulaklak oh.
Oo. Talagang.
Ayun, dami palabas sa bulaklak.
Ito, ang dami-dami oh. Diyos ko. Ito yung ay, naku, paborito ko rin to eh.
Oh, dinig niyo yun guys. Ang pag nanguha kami ng sayon guys,
Kailangan pa ba i-explain ko na naman yung tungkol dyan?
hindi naman kasi na-explain ko na din naman yun.
Oo.
Pag namili lang kayo ng sayon guys is dapat ano lang, huwag kayong kukuha ng, ewan ko lang sa iba kasi ang kinukuha nila yung mga kulay green pa eh, no ma?
Kanya-kanyang ano, gusto.
Kanya-kanyang hilig, hindi. Meron kasing ano, sabagay kung kanya-kanyang gusto. Ako kasi gusto ko guys yung brown. Alam niyo ganito na yung kulay oh. Brown na yung ano niya, yung stem.
Ayoko ng ganyan.
Si mama ayaw niya.
Matanda.
Ang gusto niya yung medyo nag-ano pa, nag-green green. Ayan oh.
Wait lang, paano ba yung nagi-green-green? Ayan na, nagi-green-green pa. Meron naman yung iba, ang gusto talaga yung mura.
Hindi kay...
Alam mo yung malambot pa? Di ba may ganun? Ayan, no. Yung may mga bulaklak guys, huwag kayong manghinayang, okay lang yan. Mapaparami nyo naman yung bougainvillea nyo kahit na may bulaklak sila na palabas eh. Oh. Tulad dito, may mga pabulaklak na palabas.
Ay, ba siyempre, oo, meron yan.
Ayan, oh.
Dalawang kulay pa lang ito.
Oh, orange moonlight. Ay, orange wonder saka red moonlight. Ano pang ibang kulay?
Ah,
Bridal white, splash. Ang plano pala ni mama dito guys, gusto niya pala yung mga malalaki ang ano, malalaki yung bulaklak.
malaking black.
Bulaklak or bracts. Ayan, oh.
Kuha ko ng splash. Dito na lang.
Yung splash.
Oo.
Hindi ko lang kung mauga ba yung camera ko. Ayan, sana hindi.
Bakit naman umuuga yung kamera mo? Ano yan?
Hindi, syempre nanginginig yung kamay <laughs> ko. Ang bigat kasi nung stand. Wala akong stand na maliit.
Ano ba yan? Baka gusto mo, palit tayo ng trabaho.
Ay, sige, hindi na ako na lang magbibideo. Diyos ko guys, pag si mama nag-video, Diyos ko, hindi kami makakapag-vlog na maayos. Ay, ito pa, ayan oh. Ang daming bulaklak ng ano, Orange Wonder. Ah, sipag mamulaklak. Tuloy-tuloy ito guys, itong Orange Wonder, pati itong Bridal White. Ayan oh.
Bridal white ba talaga to?
Oo. Ano bang?
Sigurado ka?
Oo. Ah, ito kasi ang Jinda White. Ayan guys, kung mapapansin yung Jinda White. Ito ang kulay ng Jinda White. Pag pinagtabi mo silang dalawa, mas malinis. Kumbaga ito yung white, white na white. Ito kasi parang ano to, pakupas na to guys eh. Kaya parang nag-ano siya, hindi siya totally white. Parang dirty white. Ganun. Ayan oh. Pero may mga white pa rin siya. Ayan oh. Kasi ito mga bagong ano to, bagong bulaklak. Ni, nasaan na yung kasama ko? Nawala. So ayun guys, babalikan ko na nga lang kayo pagtapos ni mama mamili ng ano, sayon. Tapos papakita ko sa inyo yung mga napili niya. So guys, ito na. Nakapili na si mama ng mga sayon niya.
Pero ano lang yan, 5 lang yun nandito.
Limang kulay lang to guys. Kasi nga hapon na ngayon, sabi ni mama hindi niya rin dito kayang tapusin kasi ang dami nito lahat to. Ang daming sanga niya, no. So ilan lang ang kinuha niyang sayon ngayon? Lima lang muna. Ayan, nanguha siya ng red moonlight. Ayan. Red moonlight. Tapos orange wonder. Ito yung mga kinuha niya kanina. Dalawa na yan. Tapos dito may bridal. Tapos may splash. Ayan, splash to. Asan na yung isa ma?
Hmm?
Dalawa lang yung nakita ko dyan eh.
Diyan?
Bridal saka ano.
May yellow ako.
Ah, Yellow Fantasy.
Mm.
Ito. Meron pala kinuha si Mama NK. So Yellow Fantasy to. Ayan, ang ganda ng pagkabarigate ng Yellow Fantasy. Ayan o.
Ayan si mama pa nag-graft siya.
Magulo yung ano ko, gamit ko.
Ayos lang.
Kasi kwan siya eh. Ang una kong gagamitin.
Nakikita niyo kung paano mag-graft si mama kasi ako lagi nagtuturo mag-graft eh. Ayan o. Si mama guys, pag nag-graft siya, lagi hindi niya kakalimutan lagi maglagay ng alcohol sa mga gamit.
Siyempre ito kasi, siyempre kung saan-saan ko nilalapag yan, dun sa lupa kanina. Tapos siyempre
Ah, siguro kaya may namamatay sa akin kasi hindi ko ginaganyan.
kung doon ko nilagay, nalagyan ng lupa to kanina, o di tapos gamitin mo na lang dyan, agad-agad.
Oo.
Di ba?
Ayun na, focus na si mama dito.
Saan ako magpo-focus?
Here.
Asan ang kasama nito man? Teka lang. Ito.
Yan. Hindi ah, orange, orange under yan.
Ayan o, dalawa, Orange Wonder oh.
Ah, okay. So ayan guys, tulad ng turo ko sa inyo, pagka mag-graft tayo, apat na dahon lang or apat na buds. Apat o tatlo, ganun. Depende sa haba din kasi minsan guys, layo-layo kasi yung ano eh, buds eh, yung dahon nila layo-layo. Kaya kung minsan dalawa, tatlo, apat. Basta mga ganun lang. Ayan, tingnan natin kung ilan to sa'yo, ma. Ayun guys, mapapansin si mama pag nag-graft siya, pinuputol niya na sa maliliit. Kunwari yung isang mahaba, hatiin niya na sa tatlo, hatiin niya na sa apat. Ayan. Tapos tinatanggalan niya ng tinik, dahon.
Pero kung isang kulay lang kasi mabilis mag-graft. Pero ang ito kasi mag-iisip ka pa. Ano kaya ang katabi ng kailangan mo itabi sa red? Ano bang kailangan itabi sa yellow? Na kulay. Tapos kung gusto mo ng maraming variety na ilalagay, eh, ang golden jackpot at saka Hawaii violet, halos magkapareho ang itsura ng kanilang ano. Hindi mo na sila pwede pagtabihin. Wala na, hindi na mag-ano yung kulay nila, hindi na magkukontrast eh.
Ayan guys, nililinis ni mama para pagka tapos na nalinisan yan, ano, mabilis siyang itusok agad, naka-prep na, naka-ready na. Ayan o. Ayan, apat. Kaso guys, huwag niyo pagbabaliktarin ha. Baka mapagbaliktad nyo kasi yung taas saka sa baba.
Sus, matagal ka na nag-graft eh.
Tandaan nyo lang lagi na ano. Hindi, sila kako. Baka kasi napagbaliktad nila. Tandaan nyo lagi yung tinik na sa taas. Ayun o. Hindi talaga nakakalimutan ni mama mag-alcohol.
Siyempre, madumi yung kamay ko eh.
Oo.
Oh, tapos siyempre, yung kamay ko,
Oh, ma, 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 tingin ka dito. Ma. Ma. Pang-thumbnail ko to.
ayaw ko.
Sige na. Tingin ka dito. I-edit ko yung sarili ko, sama ako. Ayan o, oo, di ba? Maganda to pang thumbnail eh, oh. Tapos dito ako kunwari sa kabila, i-edit ko na lang.
Dito ka, para ito pag ganito ko dito, dito sa likod oh.
Ay, okay, sige. So, ayan guys.
Ilagay mo to.
Kahit ako yung cameraman, ako pa yung tinuturuan ni mama paano mag-video.
Malapit lang naman.
<laughs> Saglit. Wala na ako upuan.
Bakit ka dyan, mama? Bumaligtad ka.
Hindi. Dito tayo sa likod ni Mama. Ayan o. Gusto ipakita ni Mama yung paghiwa niya dito.
Hindi, ano mo yan, picturean mo yan, tapos ipakita mo yan. Hindi nakita eh. Nakita ba?
Kita, oh. Di ba? Kita siya. Ako nagbibideo, Mama. Oh, di ba?
Wala.
Cameraman talaga ako.
Anong cameraman? Kailan ka ba may maganda nga ganyan?
Uy, magaling naman ako kumuha, di ba? Oh, yung mga nanonood dyan, oh, kitang-kita nga nila.
Ano nakita nila? Kamay ko na madumi.
Oh, hindi. Kitang-kita nga nila yung paghiwa mo.
Baka mamaya nakita naman nila yung mukha ko na naman, ha?
Ay, hindi. <laughs> Sayang kasi guys, sayang talaga ako video ni Mama.
<laughs>
Pagkatapos ng video na to, sinusuntok niya ako. Kung hindi sinusuntok, kinukurot. Ayan, oh. Tandaan nyo guys, ha, pagka mag-ano kayo is balat lang. Yung balat lang yung ano niyo, hiwain nyo. Ayan. Tapos ito guys, oh, hinahanda ni Mama yung sayon. Oh, yun, oh. Tapos itutusok niya lang doon sa gilid. Oh.
Sige, sa gitna pwede.
Basic. Ah, diba?
Kailan na yan? 1, 2, 3. Di ba?
So dapat guys, pag mag-graft kayo, mabilis din kayo magganito. Hindi pwede na matagal or mabagal kasi nga matutuyo kagad yung sayon. Lalo na guys kung tanghali kayo nag-graft na mainit, or kung hindi man tanghali tapos yung hangin is mainit din, hindi pwede, mabilis matutuyo itong sayon natin. Kaya mapapansin nyo ang bilis ni Mama magdugtong. Kasi kahit sa arawan si Mama, hustler yan.
Hmm?
Halimaw yan mag-graft. Diyos ko. Kahit tulog yan nag-graft. <laughs> Joke lang.
Sige lang.
<laughs>
Ngayon, araw mo pa yan. Araw mo lang yan kasi <laughs> may kwan ka dyan. May camera ka.
Di ba? Ay guys, oh.
Mamaya yung ano ko na naman ang
Hindi. Ito na, kamay mo lang, oh, naka-zoom. Oh, di ba?
nakanganga ako eh.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Ba't kasi nakanganga ka pa nag-graft?
Ha?
Ba't kasi nakanganga ka pa nag-graft? Ayan guys, oh. Ilang ano yan? Ilang sayo na may dudugtong mo dyan? Apat?
Apat kasi malaki eh.
Oo. So yun guys, apat. Pero kung tutusin talaga guys, kaya nito ng 8. Di ba? Ganyan kataba, kaya 8. Hindi lang namin ginawa guys kasi nga marami kami dudugtungan guys, so masukal na.
Ang pangit-pangit naman pag doon sa ano, sa isang single lang na ganyan kalaki pwede. Pero sa ganyan eh, ang dami-dami. Sakit nga sa ulo, matagal nga. Matagal nga mag-isip kung anong itabi mo.
Oo. Yung iba naman guys, ang ginagawa nila, isang sanga, isang sayon lang.
Sa amin apat yung mga ganito. Yung iba tatlo, dalawa.
Oo.
Para mabilis. Yung iba kasi kaya mabilis na sila mag-graft. Isang sanga, isang sayon lang din eh. Ang mahirap kasi doon guys, pag namatay yung sayon na yun, syempre, sayang naman. Puputulin mo na yung buong sanga. Tapos magpapanibago ka uli. Ayan o. Mabilis lang naman. O, diba? Tapos babalutan na lang yan ni mama. So yun guys, babalikan ko kayo saglit lang, may tumatawag eh. So ayun guys, ito na yung mga nag-graft ni mama. Ayan o, halos naubos niya na yung mga sayon niya. Dalawa na lang sa ngayon na iwan dyan. Ito na yung mga ginraft ni mama oh. Apat na. Red Wonder, Splash, Otis Wonder, pati Yellow Fantasy. O ayan guys, so mapapansin nyo, iba-ibang kulay yung mga yan. Tapos mapapansin nyo, yung yellow saka yung splash, nasa gitna sila nung red saka orange. Kasi yung red saka orange parang halos magkano kasing itsura nila. Pinagitnaan ni mama ng ibang kulay na maganda. Ayan o. Tapos ano pa si mama, nangunguha pa siya ng mga sayon na bago. Sayang guys, hindi ko na mapapanood sa inyo yung buong pag-graft nito ni mama. Pero try ko ulit mag-video bukas. Kasi hindi ito matatapos ngayon eh. Oh. Then nagdudugtong na lang si mama ng mga ilan-ilang piraso bago kami umuwi.
Pati jackpot ka na.
Baka kasi abutan kami ng ulan. So ayun guys, kita-kits tayo ulit sa susunod. Sana nagustuhan nyo yung video. Then, kita-kits ulit. Bye-bye!